Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat? Grabe naman mga Q, ibang tao, no? Yan, kahit simpleng bagay mga Q, pinapalaki talaga nila. Yung mga hindi na dapat i-post mga Q, pinopost pa rin nila guys. Katulad nito mga Q, nakita ko to sa Facebook at umaani po siya ng iba't ibang reaction mga Q. May mga pan-insulto pa mga Q. So dito po sa likod na to, ni Ma'am Abegail guys. Ayan no, yan. So nakikita niyo may para po siyang may ano, may nunal na kulay pula. Yan, sinasabi kasi dito guys, buni daw. Yan. So inexplain naman kasi ni Ma'am Abegail, ayan no, may caption po yung post na yan. Siguro hindi lang naintindihan ng mga ibang tao mga Q. <laughs> Yan, hindi nila inintindi na inexplain naman ni Ma'am Abegail na hindi po siya buni, psoriasis po siya mga Q. Magkaiba kasi yung psoriasis sa buni. Yung buni naman mga Q, yung cause naman nun is bacteria sa katawan, sa paligid mga Q. Maraming bakterya sa paligid mo. Ito naman kasing psoriasis mga Q, yung nagiging cause naman ito dahil mahina yung immune system natin, mga Q, sa kinakain natin, stress tayo. Ayan. So ito, may nakita akong explanation na Tagalog sa YouTube. Ito yung interview kay Doc Mariam ng Salamat Doc mga Q, para mas maintindihan natin lahat mga Q. Kasi hindi nyo naintindihan yung caption ni Ma'am Abegail eh. English kasi. <laughs> Cum laude po kasi yan guys. Kaya pasensya na kayo, more on sa mga post po niya ay ini-English po niya tayo. Kaya yung ibang mga Pilipino talaga hindi halos naiintindihan. So ito guys, meron ako nakita sa YouTube na explanation about po dito sa psoriasis. So pakinggan nyo na lang mga Q at intindihin ninyo.
Bumaba ang immune system, pwede kang magka-psoriasis.
Yes, isa yon.
Akala ko yung psoriasis, nasa lahi yon. Ano yung, parang natitrigger lang ba yan?
Yes, mm. Yes, oo. Tama. No, yung sa psoriasis kasi, it's an autoimmune. Ibig sabihin, ah, may kinalaman siya sa immunity natin.
Mm.
Pero eighty percent of the case, may family history.
Ay, eighty percent.
Mm.
So, nasa D N A yon, may genes tayo, pero pwedeng hindi siya lumabas.
Oh.
Oh, pero ang, ang tinanong ni Ate B sa'yo, mild psoriasis.
Mm-mm. Mm-mm.
So, there's such a thing, may level pala.
Um, usually mag-start siya as mild.
Okay.
Pag sinabing mild, na ano lang siya, small area yung meron, pwedeng sa anit lang, merong, ah, pwedeng wala sa katawan.
Mm-mm.
Pero pag naging more than fifty percent na ng part ng katawan natin is meron ng signs, meron na sa mga, sa chest natin, sa, sa hands, sa feet, ano na, medyo mag-, magiging moderate to severe na siya.
Oh. Oh. How do you call it? Ah, so mild, moderate, and severe.
Yes, mm-mm.
So, ang pagbabalakubak is mild.
Sa mild. Pag certain area lang, isang maliit na part lang, pwedeng nasa siko lang, or pwedeng nasa paa lang, basta small area, mild lang siya.
Oo.
So parang nagpo-progress po ba ito or pwedeng mild lang siya forever?
Mm-mm. Pwede namang mild lang siya or pwedeng minsan wala siyang signs.
Ah, ganun?
Mm-mm.
Oh.
So pwede kang may psoriasis na walang senyales.
Nang, mm-mm, matitrigger lang siya na magkaroon ng physical or skin signs kapag dumaan ka ng stress or may trigger factors.
Pag Ah, okay. And usually sa scalp po yun. Ano? May mga, may mga kakilala tayo na may balakubak.
Mm-mm.
Does it automatically follow na yan ay seborrheic
Mm.
Seborrheic, seborrheic, seborrheic dermatitis.
dermatitis? Ay, ano, so, how, how do you say it?
Seborrheic.
Seborrheic.
There.
Sorry, seborrheic dermatitis.
Mm-mm. Mm-mm. So, yung seborrheic dermatitis is yung medical term ng dandruff.
Ah,
So, ibig
Oh, oo, oo.
okay.
sabihin, meron kang flakes.
Okay.
Pero hindi ibig sabihin meron kang flakes, eh dan- dandruff, dandruff na yon or psoriasis kasi pwedeng baka dryness lang na scalp,
Eh, so, so,
Oo.
pwedeng, ah, lalo na ngayon, malamig ang panahon.
hindi ka naliligo.
At, mm-hmm. At saka pwede rin kasing sa skin natin, pwede magkaroon ng dryness.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.